Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong mga kakaibang pangyayari sa ating kaganapan na kahit dekada at daang taon ng pinag-aaralan ng mga eksperto ay hindi pa din mabigyan ng linaw at kasagutan? Kaya mula sa biglang pagbagsak ng libo-libong mga ibon taon-taon hanggang sa kakaibang ingay sa ating kalawakan ay pag-usapan natin ang 10 misteryosong pangyayari na hindi mo aakalaing posible pala. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, pagkamatay ng libo-libong hayop. Alam mo ba na may naganap taong 2011 na patuloy pa ding lumilito hanggang sa ngayon sa lahat ng tao, pati na sa mga eksperto? Ito ay ang pagbagsak ng libo-libong mga blackbirds mula sa kalangitan sa pagsapit ng bagong taon, kung saan noong una ay inakalang ang may sanhi ay ang mga fireworks na pinapalipad sa pagdiriwang. Ngunit nang imbestigahan ng mga eksperto ang kinamatay ng humigit kumulang 5,000 ibon, ay nagulat sila nang madiskubreng nahampas ang mga ito na naging dahilan ng kanilang pagkamatay. Kasabay daw ng pagkamatay ng madaming mga ibon ay ang pagkadiskubre sa daang libong patay na isda sa dalampasigan ng Arkansas River sa bansang Amerika na talaga namang lumito sa isip ng mga tao. Ang nakagugulat pa tungkol sa pangyayari ay naganap ulit ito noong sumunod na bagong taon, kung saan kahit na pinagbawal na ang mga paputok at fireworks ay naulit-uli ang pangyayari at namatay ulit ang libo-libong mga ibon. Bakit kaya? Number 9, pagbabago ng balyena. Ang isa sa pinakakilalang uri ng balyena sa ating karagatan ay ang mga humpback whales na naninirahan na sa ating planeta 50 milyong taon na ang nakararaan, kung kaya't talaga namang nalito at naguluhan ang ating mga eksperto nang matuklasan na unti-unting nagbabago na ang hayop na ito. Natuklasan na ang mga humpback whales ay naglalakbay na at umaalis sa kanilang normal na tirahan. Nadagdag pa sa kanilang pagbabago ng tono ng pagkanta ay talaga namang hindi normal na kilos ng mga balyena. Madalas na mag-isa lamang ang ganitong uri ng balyena, ngunit sa kasalukuyan ay mas madalas na silang nakikitang magkakagrupo na patuloy na lumilito sa ating mga eksperto, kung saan kahit napilit pang iniimbestigahan ang dahilan ng ganitong pagbabago sa kaugalian ng hayop ay hindi pa din nila ito maintindihan magpasa hanggang ngayon. Number 8, Fire Eagle Nest. Mayroong isang kakaibang rock formation sa bansang Russia na sigurado akong gugulat at gugulo sa iyong isipan kung saan makikita at mapag-aaralan, at ito ay ang Fire Eagle Nest na isang crater kung saan mapapansin ang itsura nito na tila ba isang dambuhalang pugad ng ibon na naging dahilan para maging ganito na lamang ang tawag sa kanya ng mga eksperto. Sinasabing ang batong pugad na ito ay nagmula pa noong 200,000 taon na ang nakararaan, Ngunit hindi nakakasigurado dito ang mga eksperto, dulot ng walang kahit na anong kasaysayan ang nagsasaad ng bagay na ito, kung kaya't hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa din natutukoy kung ano nga ba talaga ang bato at kung sino ang may gawa nito. Number 7, Pinakamalas na tao sa mundo. Hindi na bago sa atin ang kaalaman na ang matamaan ng isang kidlat ang isa sa pinakamapanganib na mangyari sa ating buhay. Pero alam mo ba na may isang tao na hindi lamang tinamaan ng isang kidlat kundi ng 7? Siya ay si Roy Sullivan na naninirahan sa bansang Amerika kung saan mula taong 1942 hanggang 1977 ay nagkaroon ng 7 pangyayari kung saan tinamaan siya ng kidlat na maniwala ka man o sa hindi ay hindi niya ikinamatay. Ang ganitong pangyayari ay talaga namang lumito sa mga eksperto dahil hindi nila matukoy kung bakit na lamang madalas tamaan ng kidlat si Roy at kung paano siya nabubuhay sa mga ito. At dahil matagal nang pumanaw si Roy ay mahirap nang masagot ang misteryo patungkol sa kanya. Number 6, Nagyelong Isda. May nakuhanan ng isang photographer na nagngangalang Kelly Prehim sa isang lawa sa South Dakota sa bansang Amerika na talaga namang gumulat sa lahat ng taong nakakita rito, kung saan mapapansin sa larawan ang pagkayelo ng tila ba isang alon na naglalaman pa ng mga isda na tila ba nahinto sa kanilang paglangoy. Ayon sa mga eksperto ay namatay at nagyelo ang mga isda dahil sa pagkayelo ng ibabaw ng lawa na naging dahilan para hindi makapunta ang sinag ng araw sa tubig na kalaunan ay naging dahilan para tuluyan ng lumamig ang temperatura nito at mamatay ang mga isda. Ang nakakalito lamang sa larawan ay ang pagkayelo ng alon na hindi pa din masagot-sagot ng mga eksperto kung paano nagkatotoo, maliban na lang kung meron talagang superhero na kayang gumawa nito. Number 5, Trumpeta sa Langit. Ayon sa Biblia ay ang isang patunay na magugunaw umano ang mundo ay ang pagkakaroon ng tunog ng trumpeta na magmumula sa ating kalangitan na maniwala ka man o sa hindi ay nangyari na pala sa bansang Canada, Australia, Germany, United Kingdom, Amerika at Sweden na talaga namang gumulat at nagbigay takot sa mga taong naninirahan dito. Sa syudad ng Gothenburg sa bansang Sweden ay may nakuhanan pang ang video na nagpapatunay na totoong nangyari ang ganitong kakaibang kaganapan kung saan pinaniniwalaan ng mga tao na dahil daw ito sa nalalapit na paghuhukom o di kaya ay mga alien na sumasakop sa ating planeta, kung saan kahit ang mga eksperto ay walang konkretong sagot kung bakit na lamang nangyari ang ganitong bagay na hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa din nabibigyang linaw. Number 4, Humihingang Lupa.
Ang ating planeta ay napupuno ng buhay mula sa tubig hanggang sa lupa. Pero alam mo ba na pati ang lupa ay posibleng mayroon ding buhay? Makikita sa video na ito ang tila ba paghinga ng lupa kung saan mapapansin ang pag-angat at pagbaba nito na para bang ating mga dibdib sa tuwing tayo ay humihinga. Pero ayon sa mga eksperto ay posibleng nagmula ang ganitong paggalaw ng lupa sa malalakas na hangin na tumatama sa mga puno na kasabay ng matibay na pagkakakabit ng kanilang mga ugat ay talaga namang nagiging dahilan kung bakit madali nating mapagkakamalang humihinga ang gubat. Number 3, Battle of Los Angeles. Ang isa sa pinakamisteryosong kaganapan sa bansang Amerika ay naganap taong 1942 sa kalagitnaan ng pangalawang digmaang pandaigdig kung saan bigla na lamang may naaninag na ilaw na nanggagaling sa kalangitan ng syudad ng Los Angeles na sinasabing nanggaling daw sa bansang Japan na kalaban ng Amerika noon. Ang nakakagulat tungkol sa pangyayari ay hindi matukoy kung ano o sino ang nagpapailaw sa kalangitan. Dulot na kahit pa pinagbabaril na ito ng militar ay walang kahit na anong bumagsak na sasakyan. Ang kakaibang pangyayari ay talaga namang naging popular sa kasaysayan kung saan noong 2011 ay may ginawang pelikula tungkol dito. Ngunit kahit na sobrang naging sikat ng pangyayari na ito na kung tawagin ay Battle of Los Angeles ay hindi pa din nabibigyang linaw kung ano nga bang pinagmulan ng ilaw na nakita sa kalangitan ng lugar. Number 2, Syudad sa kalangitan. Sa kalangitan ng bansang China taong 2015 ay may namataan ng lahat na tila ba isang syudad na lumilipad sa ere na talaga namang gumulat at nagbigay takot sa mga tao sa paniniwalang posibleng bumagsak ito sa kanila. Ngunit matapos pag-aralan ng mga eksperto ang pangyayari ay napag-alaman nila na nagmula sa isang phenomenon na kung tawagin ay Fata Morgana na nagaganap sa tuwing ang sinag ng araw ay dumadaan sa ating atmosphere na mayroong kakaibang temperatura na nagiging dahilan sa pagkakaroon ng imahe dito na mistulang isang lumilipad na mga gusali o bagay. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito kung saan makikita ang planetang Saturn na sobrang lapit na sa ating kalangitan na hindi maitatangging peke at hindi totoo dahil kung sakali mang maging tunay ang ganitong kaganapan ay mawawasak ang ating planeta dahil sa sobrang laking sukat ng planetang Saturn kung saan mahahatak tayo ng kanyang gravity na magiging dahilan sa pagkasira at pagkaguho ng ating planeta. Kung kaya't kahit na napakaganda ng planetang Saturn at nakamamangha siyang makita sa malapitan ay hindi mo talaga gugustuhin magkatotoo ang ganitong pangyayari. Number 1, Ingay sa kalawakan.
Ang ating kalawakan ay isang vacuum kung kaya't imposibleng tumawid o dumaan ang ingay dito. Pero ayon sa mga eksperto ay ang bawat bagay sa ating kalawakan ay naglalabas ng radio waves magmula sa mga bituin hanggang sa mga galaxy. Pero alam mo ba na mayroong isang napakalakas na ingay sa ating kalawakan na hindi pa din nalalaman kung saan nga ba talaga nagmula? Ito ay ang ingay na nadiskubre ng NASA taong 2008 kung saan ang lakas nito ay 6 na beses na mas malakas kumpara sa iba, kung kaya't hindi daw posible na manggaling ito sa mga bituin lamang o mga galaxy. Pero ayon sa mga eksperto, ay ang pinakaposibleng katotohanan tungkol sa misteryosong ingay ay nanggaling daw ito noong naganap ang Big Bang, kung saan hanggang sa kasalukuyan ay meron pa ding natitirang radio wave energy na nagmumula dito. Ngunit dahil hindi pa sigurado ang mga eksperto kung totoo nga bang nanggaling ang ingay sa Big Bang, ay nananatili pa ding misteryo para sa lahat ng tao kung saan nga ba ito nagmula. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadami pa nating dapat tuklasin at intindihin tungkol sa ating planeta at pati na sa ating kalawakan, kung saan sadyang milyong-milyong mga bagay ang posible nating madiskubre at matuklasan dito na hindi maitatangging gugulat at lilito sa ating mga isipan. Kaya para sa iyo, alin sa mga kakaibang pangyayari na ito ang pinakagumulat sa iyo? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.